What's up, mga idol? Ayan, gagawin tayo. So, pinadala ito ni Manilyn Estrella from Purok 3 Daycare Maduaw, Panabo City, Davao del Norte, Mindanao. So layo pala nito, mga idol. Ayan oh. Panabo City, Davao City, Mindanao. So maraming salamat, mga idol, hanggang Taguig, Metro Manila. So auto restart daw ito, mga idol, at DIY na daw ng may makapatid ng may-ari. So ano kaya nangyari dito, bakit hindi naayos? So tingnan na lang natin. So Infinix model daw ito. Baka sobrang sa hinang to. So maraming salamat, mga idol, sa mga gustong magpaayos. Pwede kayo magpa-LBC, JNT, or kung malalapit naman, pwede po kayo mag walk-in or magpalalamove at ini courier, mga idol. Tulad ng Lalamove, Grab, or Move It. Ay, wala na. Baklas na naman, mga idol. Ito yung sinasabi ko. Pinagsasabi ng ito. Huli na kasi sinabi ito, mga idol, na DIY pala ng ano, nung dumating na. Sikanhan daw ito nabili. Naku, baluktot pala yung board nito. Hot 20S, Tecno Spark 20. Eh, tingnan nga natin. Tecno Spark 20. Ay, pati pala yung battery terminal, mga idol, oh. Nahinang na. Positive pa naman to, oh. Nalubyok na or natanggalan na ng pin. Ako, kaya imbis maayos, wala na sigurong power to. Tingnan nga natin. Ayan, wala nang power. Ang sabi dito, auto restart lang. So, DIY, oh. So, wala nang takip ang battery. Di muna natin isalpak. Napakadelikado nito. Ito talaga mahirap sa mga nagdi-DIY ng walang gamit. Ako! Kapatid daw niya DIY. Pansinin nyo naman, mga idol, oh, wala nang takip or wala nang adhesive, oh, wala nang tape yung ano, BMS. Ako, ito yung delikado dyan. Oh. Ano kayang nangyari dito sa ilalim? Ay naku, nagsitanggalan ang mga pyesa. Ayun oh. May pyesa to dito, may pyesa dito. Sira ang BMS, mga idol. So replacement battery na rin pala ito. Ayan, ito kasi kapag ganito, mga idol, palit battery na yan. So replacement din na. So meron ako dito magandang quality, mga idol. 49 to 5000 mAh. So ayan, pansinin nyo naman yung BMS, mga idol, putol na pala. So kaya pala hindi na nagpa-power, ayan oh, putol na. Wala rin.
Hindi mo na talaga mapagana dahil wala na, oh. Putol na ang battery. So kapag ito napuputol mga idol, mahirapan ka magbalik niyan dahil ito hindi po ito nahihinang. Ayan yung pinakadulo nito. Pag ito naputol. So ayan tayo mag-DIY mga idol. Ayan. So kung hindi nyo kabisado, wag nyo nang gawin para hindi madagdagan ang sira. So mas malaki ng gastusin dito dahil papalitan na ito ng battery. So ayan, replacement battery naman na rin ito mga idol. So try natin itong may laman. So magandang quality ito ng battery mga idol. Ayan. Testing natin kung mabubuhay. So napingas pa naman yung ano, pin ng battery, oh. Yung kabila wala na. So ito positive to mga idol. Pag ito hindi mag-power, kailangan dito palitan ng battery terminal. So mas lumala talaga ang gastos. Kaya kung mag-DIY kayo na wala kayong gamit, huwag niyo na subukan or gawin kasi pwede nyo dalhin sa mga paggawa na malapit. So kagaya nito, ayan, hindi na nagpa-power. Ito may laman itong battery kasi na-testing ko to doon sa isang unit na may nagpagawa nung nakaraan. Ayan, wala na, oh. Auto restart lang pero wala nang power nga kahit palitan ng battery. So yupi pa naman yung board, oh. So kausapin ko muna may-ari nito kung ano nangyari sa ano cellphone niya. Kasi kung normal lang na auto restart, may makikita dito. So maliit lang magastos mo dyan. Kagaya nito na nadagdagan ng mga sakit, sira. Nadamay kasi ang terminal ng battery, yung pin mga idol, oh. Napingas, nabungi. Pinaka-importante pa naman yan. Sikanhan daw ito nabili ni ma'am. Tapos hindi niya alam na may issue. So, pwedeng sa ano to mga idol?
Sa motherboard ang tama. Yun nga lang, mali po ang pag-DIY kaya nasira po pati ang terminal at pati yung pinaka-connection po ng battery. Kaya kahit palitan mo ng bagong battery, hindi na po talaga gumagana. Kaya ang ginawa ko dito mga idol, pinalitan ko po siya ng battery terminal. At ayan, so tinanggal ko na at mag-apply tayo ng plug. Subukan po natin kung mabuhay siya dahil ang pinaka-positive connection ng battery ay napingas or natanggal. Kakabaklas tanggal po ng battery kaya po ayan nabawasan ang isang pin. Kaya gumamit po ako ng 350 heat temperature at nag-apply ako ng flux at antayin po natin na lumambot ang pinaka-terminal saka po natin iangat. Kaya iwasan nyo po mag-DIY mga idol para iwas disgrasya. Dito mga idol, grabe ang laki po ng ginastos ng may-ari. At ayan, dahil natanggal na natin yung pingas na terminal, kumuha po ako na galing din po sa unit at nag-apply ako ng flux at gumamit ako ng 350 heat temperature. At dahil original po ang terminal na pinalit ko, ayan, hindi ko na po nilagyan ng paste. Diretso na po yan mga idol. Madali po kumapit kapag original po na terminal. At ayan, after po natin nalagay, pansinin niyo po, lapat na lapat po ang pagkakagawa. At tingnan natin kung mabuhay ito. Dahil bago daw po ito DIY, buhay po ito. At nung dumating po sa atin ay wala na po siyang power kahit palitan po ng bagong battery. At ito po yung battery na ginamit natin kanina na hindi na nagpa-power. At ayan, isubukan po natin i-charge. At pansinin niyo mga idol na buhay Po natin. At dito po natin matrace kung naghahang ba talaga siya, nagre-restart ba ang unit. Dahil kita naman natin na twist po ang motherboard. At ayan mga idol, sinubukan ko po pala ito ipinapower mga idol. Kaso lang logo lang po ang nakikita. At nagre-restart ito sobrang tagal. So ganyan lang siya mga idol. Dapat nung dumating sa atin ganyan po ang nangyari. Kaso lang nung pag DIY natuluyan siya at ang dami po palang pinalitan dito mga idol. Pinalitan natin ng battery terminal, palitan ng battery. Yun nga lang, laging ganito lang. Sobrang tagal po niyang magbukas mga idol. At nasa motherboard po pala ang tama. Dahil nung nireformat ko po ito, ayan, nabura lahat. Nabuhay na sana, yun nga lang, ilang minutes ay nagre-restart siya. At sa kasamaang palad, dahil sa sobrang laki ng gastos, hindi na po ito pinagawa ni ma'am. Ang ginawa na lang niya ay bininta sa akin. At dahil aayusin pa ang motherboard, nalalakihan po siya ng gastos. Kaya ingat po mag-DIY para iwas gastos. Baka matulad ka dito, hindi na kayang gastusan dahil sa daming nasira.